Labanan ng Israel at ng Hezbollah, mas lalong nag-init dahil sa pagpatay sa pinuno ng Hamas. Marami ang kampante sa nagaganap ngayon sa bansa dahil sinasabi noong una na hindi buong Lebanon ang bobombahin ng IDF, yun lang ibabang bahagi kung nasaan ang mga miyembro ng Hezbollah at ang pinakakuta ng grupo sa Beirut. Napakagandang balita nito para sa mga Lebanese na ayaw madamay sa malaking gulo. Subalit siguradong magugulat ka sa malalaman mo na nagpahayag ang kinauukulan sa Israel ng isang nakababahalang ulat. Balitang magpapaguho sa kumpiyansa ng buong bansa. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Libo-libong mga Lebanese na ang namatay dahil sa labanan sa pagitan ng Israel Defense Force at ng Hezbollah. Bata matanda, mga walang laban ay mukhang maiipit sa matinding bakbakan. Binalita ngayon lang ika-22 ng Oktubre sa Anadolu Agency, ang tagapag-ulat ng bansang Turkiye, na sobra na sa 2,500 ang napatay sa Lebanon mula nang umatake ang Israel sa bansa. Ito ay bilang mula pa noong buwan ng Oktubre 2023. Bukod pa dito, halos 12,000 ang sugatan. Lumaki ang bilang ng napatay sa Lebanon ngayong lang buwan ng Oktubre nang nagsimula ang ground operation ng Israel. Hindi rin nabanggit kung ilang miyembro ng Hezbollah ang kasama sa napatay at ilan ang nadamay lang. Hindi lamang sa gitnang silangan sumasabog ang balita. Kinumpirma na din ito sa Xinhua, ang tagapagbalita sa China, ilang araw lang nakalilipas, na sobra na nga sa 2,000 ang bilang ng napatay. Malaki ang posibilidad na lumobo ito sa mga darating na araw.
Gayunpaman, ang sabi ay kapital lamang ng bansa ang talagang bobombahin dahil nandoon ang himpilan ng samahan. At doon lang daw sa ibaba ng bansa malapit sa border ang labanan. Kaya talagang kampante naman ang mga nasa ibang bayan. Masasaksiyan ang walang humpay na pag-target ng IDF sa kapital. Pinakita sa video ng The Times and Sunday Times ang pagtira ng Israel sa isang apartment building sa Beirut gamit ang isang toneladang bomba na nagpaguho sa mataas na gusali. Maririnig ang ingay ng missile kalahating segundo bago ito tumama sa building. Ang pagguho ng gusali ay sinabayan ng mga tumatakbo palayo at sigawan ng mga nakasaksi sa insidente. Marami ang nagtatanong kung ano kaya ang dahilan bakit ito binomba. Lumabas sa social media na nagbigay naman ng babala ang Israel sa mga nakatira doon. Kita sa video na kahit napapagitnaan ng building, ito ay sapul. Dahil ang ginamit ay isang smart bomb o ang tinaguriang SPICE o Smart, Precise Impact and Cost Effective. Isa sa pinakaabanseng sandata ng Israel. Tinatarget din ang nasa ibaba ng Beirut. Sa France 24, binalita noong ika-23 ng Oktubre na dinidikdik ng Israel ang south ng kapital. Sinabi sa ulat na ang lugar ay hawak ng Hezbollah. Sa mataong lugar ng Lailaki, kung saan 6 na gusali naman ang binomba. Kaya sinabi sa NDTV na ang Beirut na dating puno ng buhay at saya, ngayon ay nakahilatang wasak-wasak. Yung mga dating nakatira doon ay walang pagpipilian kung hindi umalis at maghanap ng mapupuntahan. Huwag kalimutan na ang Lebanon ay nasa bankruptcy o walang pondo ang gobyerno para tulungan ang lubusan ng taong bayan. Ang sabi ng iba ay kahit papaano, hindi buong Lebanon ang bobombahin. Iyan ang akala nila.
Iran launched hundreds of missiles and drones towards Israel Saturday in response to a strike on its consulate in Syria earlier this month.
Kampante ang marami na ang kapital lamang ng bansa ang talagang binobomba dahil sentro ito ng Hezbollah Command Center. Hanggang lumabas sa balita ngayon lang ika-24 ng Oktubre sa BBC na pati ang makasaysayang daungan ng Tyre ay tinira na ng Israel. Malayo ito sa kapital. Historical ang lugar dahil nabanggit ito sa Biblia. Sa isang nakagigimbal na propesiya na pinahayag ang siguradong makakaantig sa damdamin ng mga sumusubaybay sa Biblia. Sa libro ni Ezekiel, Kapitulo 26, ikatlong berso, ang sabi, This is what the Sovereign Lord says. I am against you, Tyre, and I will bring many nations against you, like the sea casting up its waves. They will destroy the walls of Tyre and pull down her towers. Ayon sa Biblia, mawawasak ang lugar ng sinaunang Tyre. Siyempre, natupad na noon ang kapalarang ito. Pero may mga naniniwala na ang propesiya ay maaring may mas malalim pang katuparan. Katuparang nagaganap ngayon. Naglalabasan ng ulat hinggil sa naganap sa daungan at pinakita yung mga gusaling nagliliyab. Inulat din na yung mga libo-libong nakatira sa Tyre ay pinalisan dahil sa labanan. Mga 80 kilometro ang layo nito sa Beirut, kaya marami ang nagtatanong kung bakit pati ito ay binomba. Sinabi sa Middle East Eye na tinarget ng IDF ang Tyre dahil sa mga ginagawa doon ng Hezbollah. Hindi man nagbigay ng detalye, pero posibleng ginagamit ito ng samahan na tanggapan ng armas mula sa ibang bansa. Bukod sa Tyre, tinira na rin ng Israel ang ilang bayan sa kanang itaas ng bansa. Sa siyudad ng Hermel, 5 ang inulat na napatay. 5 din ang napaslang sa siyudad ng Nabatieh. Ilan pa sa mga binomba malayo sa kapital ay ang Aitaroun, nakadikit mismo ng border ng Israel, at ang maliit na bayan ng Ghassanieh, ang mabundok na Arab Salim, ang Baalbek at Bablie, parehong nasa kanan ng bansa, malayo sa kapital. Tapos, inulat pa sa Newsflare ang lugar ng Beit Shama. Pinakita sa video ang mga wasak na bahay sa bayan noong tinira ito ng Israel. Sa The Guardian, inulat noong ika-22 ng Oktubre na tinamaan ng Israeli airstrike ang isang sangay ng bangko ng Hezbollah na nasa Bekaa Valley sa kaliwa ng Lebanon. Patunay na kahit saan ay tinitira, basta may ugnay sa Hezbollah. Bakit maraming bayan sa Lebanon ang bobombahin? May mga naniniwala na ang tatargetin lamang ng IDF ay yung mga nasa ibaba ng Lebanon, nakadikit ng border sa Israel, at ang kapital ng bansa dahil nandoon ang himpilan ng Partido ng Diyos. Bukod dyan, Beirut ang pinakamalaking lunggaan ng mga miyembro nito. Totoo na ito ang mga lugar na pinupuntirya ng Israel. Pero kailangan sagutin ang mga tanong. Kung binobomba ngayon ng Beirut, paano kung magtago sa ibang lugar ang mga miyembro?
Sa hindi nakakaalam, ang layunin ng Partido ng Diyos o Hezbollah ay ang pagkawasak ng buong estado ng Israel. Ilang beses na nila itong sinabi, katulad ng pinadala nilang open letter para sa mga taga-kanluran. Ito ang dahilan kung bakit hindi sila tatantanan ng mga Israeli. Napagtanto ng Israel na hanggat mayroong grupong katulad ng Hezbollah, posibleng maulit muli ang naganap noong buwan ng Oktubre taong 2023, kung saan mga 1,200 mga sibilyan sa Israel ang pinatay ng Hamas. Kaya ganun na lamang ang pagbomba ng IDF sa Gaza Strip dahil nais ng Estado na ubusin ang bawat miyembro ng Hamas upang hindi na ito makapormang muli. At ito din ang hangarin nila para sa Hezbollah. At syempre, alam ito ng Hezbollah. Binalita ng CBS News sa kanilang YouTube channel ang pagtira ng Hezbollah ng sangkaterbang rocket sa Israel. Ito ay halos kasabay ng pagdating ng opisyal ng Estados Unidos na si Antony Blinken sa Israel upang makipagkasundo. Pinahayag din ng Times Now na sa loob ng 2 minuto, 20 mga pasabog ang pinalipad ng Hezbollah papunta sa lugar ng Galilee. Hindi kumpirmado kung may mga namatay sa pag-atake, pero isa itong patunay na hindi susuko ang partido ng Diyos. Handa silang maging martir o mamatay para sa kanilang adhikain. Iyan ang sabi nila. Kaya bombahin man ng IDF ang Beirut, patagin man ang Tyre at yung ibang lugar pa. Malamang sa malamang na yung mga nabubuhay na miyembro ng grupo ay lilipat at magtatago lang sa ibang lugar, kahit malayo sa kapital. Ito ang magsisilbing panganib sa buong Lebanon dahil hahanapin ito ng Israel kahit saan sila magpunta at siguradong madadamay yung mga nasa paligid na walang kinalaman. Isa pa sa mga nasalanta sa labas ng kapital ay ang bayan ng Tir Hafa at ito raw ay wasak na wasak. 95% ng buong lugar ay sira at wala nang nakatira. Sinabi sa ABC.net na yung ibaba ng Lebanon ay humaharap sa kaparehong kapalaran ng Gaza. Sinabi ng mayor ng Tyre na makakatulad ng Lebanon sa Gaza Strip. Ito na din ang inulat ng Al Jazeera na ginagawa muli ng Israel sa Lebanon ang doktrina nila sa Gaza na lipulin ang kalaban kahit mawasak pa ang buong bansa. Ang sinabi ng Education Minister ng Israel ay hindi dapat baliwalain ng mga Lebanese. Sabi nito na pagtapos ng gera, Lebanon, as we know it, will not exist. Ano man ang kahulugan nito para sa mga sumusubaybay sa labanan, na kung ang Israel ang magbabanta, ito ang magaganap.
Anong aral ang mapupulot dito? Ang labanan ng Israel at ng Hezbollah ay mas lalong nag-init. Pero marami ang kampante at hindi nababahala sa nagaganap dahil sinasabi na na ang bobombahin lamang ng IDF ay yun lang nasa ibabang bahagi at ang kapital na Beirut. Magandang balita ito para sa taong bayan na ayaw madamay sa gulo. Pero kung alam lang nila na ang layunin ng Israel ay hanapin ang bawat miyembro at ubusin ng Hezbollah saan man sila naroroon, at kung mawawasak ang bayan, ay gagawin nila ito. Kumbaga, kahit butas ng karayom ay papasukin ko, papasukin ng Israel. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.